Alam mo bang sa 6 na pirasong saging na saba at iba pang mga sangkap ay makakapag-start ka na magnegosyo? Yes guys, sa 6 na piraso lang na saging ay marami-rami ka ng produktong maititinda. 100% sure akong kikita ka dito at tiyak din na babalik at babalik ang mga customers mo once na matikman nila ito. To start ay meron tayo ditong saging na saba na babalatan lang muna natin. Pagkabalat ay mamash ko naman itong mga saging hanggang sa wala nang malalaking chunks ng saging ang makita dito. Kaya guys, make sure nyo po na malambot talaga ang mga saging na bibilhin para madali lang natin itong maimash. Kaya kung may mga overripe na saging din kayo sa bahay, perfect din po itong recipe natin na ipamerienda sa mga bata. Kapag namash na, ay maglalagay naman ako dyan ng 3/4 cup ng asukal. Adjust nyo na lamang po ang asukal depende sa tamis na gusto ninyo. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa matunaw na ang asukal dito sa mash na saging. After matunaw ng asukal, ay isusunod naman natin dyan ang 1 tablespoon ng vanilla extract for extra bango dito sa ating mixture. At 1 tablespoon din ng mantika. Cooking oil lang po ang nilagay natin dyan guys. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa magmix na thoroughly ang mga sangkap. Kapag nahalo ng maigi ay pwede na nating ihalo dito ang 1 1/2 cup ng all-purpose flour. And maglalagay din tayo dyan ng 1 teaspoon ng baking powder para bahagyang umalsa itong mixture once na maluto. Bali gagamitan ko na po yan ng kamay para mas mahalo nating maigi ang mga sangkap. Masamasahin lang natin hanggang sa magpormang dough na ito. Bali yung complete list po pala ng ingredients na ginamit natin dito is ilalagay ko na lamang po sa comment section. Check nyo na lamang po. Mag-a-add pa po pala tayo dyan ng 1 cup pa ng harina since sobrang lambot pa ng dough natin. Masamasahin lang natin yan hanggang sa makuha natin ang tamang consistency nito. Yan guys, okay na okay na tong dough natin. Pahiran lang muna natin yan ng mantika para hindi maging dry ang ating dough. Then i-rest muna natin ito ng kahit 10 minutes lang. Habang nakarest ang dough natin, ay i-prepare muna natin yung ating pang-coating. Bali, paghahaluin lang natin dyan ang isang maliit na pack ng breadcrumbs at isang maliit na sachet ng cheese powder. Pwede nyo din naman pong wag nang lagyan ng cheese powder guys, para less na rin po sa gastos. Dito na ulit tayo sa ating nirest na dough. Bali, nagpahid lang muna tayo ng mantika sa kamay at sa measuring tool natin para hindi manikit ang dough natin. Then, saka natin i-mold ang dough sa pahaba tulad ng nasa video. At kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa ginagawa natin today. Kung sakali po magugustuhan mo itong lulutuin natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na very nice pang negosyo recipe. Maraming salamat po! Yan guys, natapos na nating ihulma lahat ng dough. Proceed na tayo sa pagluluto. Bali, ko-coat lang muna natin dyan ang mga dough sa prepare nating pang-coating kanina.
At habang kinukoat natin ang mga ito, ay nagpainit na din ako ng mantika sa kawali. Then pagka-coat ng dough, ay diretso na natin itong ilalagay sa lutuan. Lulutuin lang natin itong mga dough hanggang sa mag-brown na at umalsa na ng bahagya ang mga ito. Dapat po ay nasa medium heat settings lang po tayo para hindi agad masunog ang breadcrumbs. Kapag nag-brown na yan lahat ay pwede na natin itong hanguin. And there you have it guys, pwedeng-pwede na nating itinda o kaya naman na ipamerienda itong banana breadstick recipe natin. Oh, di ba guys? Ang ganda ng kinalabasan at ang dami pa nating nagawa. Kaya perfect na perfect talaga itong ipangnegosyo. Kaya itag mo na din ang buong pamilya at barkada at subukan nyo na din gumawa nito.